Pre. Pero kung isasauli mo ko, wala ko choice.
Hmm. Hindi pwede. Nalaway na, sa uli pa.
Eh, nasa iyo naman yun. Pinikot niya lang ako, guys. E di, sa, e di sana wala siyang magandang anak ngayon, tsaka magandang ano.
Hmm. Ako lang naman nagtrabaho dyan.
Hmm. Ano ikaw? Nag-helicopter nga ako. Ikaw lang?
Uy, pare ka ba?
<laughs>
Matulog na tayo ah.
Ayaw ko matulog. Anong tulugan?
Anong oras na oh? Mag alas dos na.
Advance ka naman ng isang oras. Porket matalo lang kita, aayaw ka na.
Oh. Oh.
Ang ingay talaga ng effects mo dong.
Okay lang yan. <clears throat> Pasok, pasok ko na sa kwarto, guys.
Nakaka-bad trip lalo.
<clears throat>
Oh, may last game, isa na lang.
Ayoko na. Anong oras na?
Isa na lang, oh, para makabawi ako. Eh, bakit pag iba binagpa- pinagpabawian mo tapos ako ayaw mo?
No. Ay na. Ay na, ay na. Mm. <clears throat> Lalabas ka talaga sa buto mo.
Hindi. Lalabas ako sa screen papunta sa'yo para masapak kita. Hindi talaga ako mabait, guys. Hindi ako, hindi ako mabait. Ah, sabi niyo dyan, mabait ako. Hindi ako mabait, guys. Mag-baby time pa kayo, guys. Kami pala, hindi kayo. Yeah, mag-asawa kami, guys. Ewan ko kung, ewan ko kung asawa niya ako. Asawa mo ko?
Hindi ba?
Asawa mo ko?
Hindi ba? Hindi ba?
Ikaw nga tinatanong ko kasi ina-accept ko na, sabi nila kasi ito, mag-asawa ba daw tayo? Sabi ko, oo. Ewan ko lang sa'yo kung, kung asawa mo ko.
Asawa ko yan, guys.
Oh, asawa niya ako, guys. Eh, pangit naman kung ako lang yung mag, mag ano, di ba, mag-a-assume tapos hindi niya accept, guys, di ba?
Oo eh.
Mean, baka meaning niya kung kasal. Bakit? Hindi kami kasal, guys. Pero asawa ko siya. Bakit may, may, may angal?
<laughs>
Angal kayo?
Hi, Jamie. Sa mga nagtatanong guys kung sino asawa ko, yan po yung asawa ko. Magaganda yung ma-, uma-, umaakyat sa live ko, pero sinasabi ko sa inyo, mas maganda ka sa kanila.
Buti alam mo.
Totoo naman.
Eh, paano yung mga malalaking suso? Eh, ma- maliit naman suso ko. <laughs>
Laylayan may pag nakaano, nanganak.
Eh, nanganak naman na sila. Bakit?
O A. Ano, sa pilitan, ganon?
Hindi.
Nagsawa na ako dyan, mi. Mm-mm.
Bagay. Mas maganda talaga yung asawa, guys. Hindi yung kirida lang.
Hi, Jamie, thank you.
Kahit pangit sa paningin nyo, guys, wala kayong magawa kasi asawa ko siya.
Yung mga nagko-comment ba na pangit ka, pangit ka, stalk mo yung profile.
Ang pangit pa. Tapos may isa nga doon, sabi niya, ano, may, may nakita ko ba nag-comment, ang sabi niya sa akin. Sabi niya, walang maniniwala kasi kasi ang pangit mo. Tapos pag-isto ko, yung, yung ilong niya naka, naka ano, nakadapa. Lagot.
<laughs>
<laughs> Inis na inis ako ba? Ang daming mga ano.
Kung sino pa, kung sino pa yung nagko-comment ng mga ganon, sila pa yung mga alanganin. Huwag mong pansinin.
Oo. Ang dami kong nakikita niyan.
Alam mo, kahit anong gawin nila.
Kasi nga, ano, kasi nga, kaya sila nagko-comment ng mga ganon na hindi ako maganda kasi ikaw yung gusto nila. Eh, na- nagagalit sila na nasa akin ka.
Ano ba problema guys kapag hindi kasal? Meron ba?
Pwede pa siyang maagaw sa akin, guys. Pero subukan niyo lang kung kaya niyo.
<laughs>
O, anong ano sa hindi kasal?
Sa mga nagtatanong guys kung ilan yung anak ko, isa lang po anak ko. Anak ko sa kanya. Mm-mm.
Ano yung kasal sinasabi mo?
So magpo four years na kami guys. Kinuha ko yan ano, kinuha ko yan from Davao to Visayas. Kinuha ko yan sa Mindanao mag-isa ko. Inuwi ko sa bahay ko. Mm. Ay, sa mga nagtatanong pala guys, no? Sa mga nagtatanong, hindi ko siya asawa, hindi ko siya asawa. Yun ang pagkakaalam nyo kasi hindi kami kasal. Pero lahat ng naipundar ko, nakapangalan sa kanya. Yung bahay ko, yung, yung tin-, tinitirikan ng bahay ko na lupa, tsaka yung nabili kong lupa, tsaka yung mga napundar ko na property, napa-, nakapangalan sa kanya.
Oo. Kaya kung iwanan niya ako, kaya kung iwanan niya ako guys, nasa akin yung mga ano niya. Wala siyang makukuha.
Ano, ano, ano ba yung ano, ano ba yung batayan niyo? Dapat kasal kayo? Kasal nga kayo. Tapos pinapabayaan ka naman. Di ba? Kasal nga kayo tapos binubugbog ka naman.
Binubugbog mo naman ako ah.
Saan banda?
Ginaganon mo nga ako.
Mm, kasalanan mo yun. Alam mo kung bakit?
Bye.
Sabi mo, isa pa.
Di ba? Hello.
Hi, Christina. Michael. Michelle, thank you. Michelle, Michael. Yan, tulog na tayo. Alauna na talaga. Bye, guys. Thank you, guys. Salamat.
Bye guys.
Taga-Dayaw ka, te. Oo, taga-Dayaw siya, guys. Hi, Wildflower. Bakit? Kilala mo ba siya?
<chuckles> Kasi yung vlog ko siguro nakikita niya.